Hi Christian, kamusta na ikaw?
Okay lang po.
Akyat ka dito. May sasabihin ako sa'yo.
Ano po yung brother?
Ay, parito ka muna, akyat ka muna dito. May sasabihin ako sa'yo. Oh, akyat ikaw. Kamusta na ikaw?
Okay lang po.
Ano bang ginagawa mo dun sa inyo?
Nagluluto po ng bilo-bilo. Birthday po kasi ng kapatid ko.
Ah, birthday ng kapatid mo, nagluluto kayo ng bilo-bilo. Masarap yun ah, Kuya Christian ah.
Brother, pag naluto yung bibigyan ko po kayo.
Oh, talaga? Gusto ko yun.
Opo.
Si nagluluto?
Si Papa ko.
Ah, si papa mo.
Brother, ba't niyo pa ako pinatawag?
Ah, kaya kita pinatawag kay Jerome kasi meron akong mahalagang sasabihin sa'yo, Kuya Christian.
Ano po yung brother?
Pag-iisipan mo ah.
Opo.
At isipin mo kung ano ang gusto mo. Wait lang ah, saglit lang ah. <clears throat> Meron akong hawak, Kuya Christian, na pera. Itong perang ito ay inipon ko galing sa mababait na sponsor.
Brother, ngayon lang po ako nakakita ng ganyang karaming pera.
Ngayon ka lang nakakita ng ganito karaming pera.
Opo. Opo.
Ito ay para sa iyo.
Talaga po, brother?
Ah, oo, para talaga to sa iyo. Inipon ko lang. Kaya ganito ito karami, Kuya Christian, kasi inipon ko ng inipon. Habang may nagpapadala, iniipon ko. At ito naman ay ibibigay ko para sa iyo.
Talaga po, brother?
Ay tatanungin kita, Kuya Christian.
Ano po yung brother?
Ito ay ibibigay ko sa iyo. Tatanungin kita, saan mo gustong gamitin ang perang ito?
Meron nga po sana, brother, nakakahiya lang.
<laughs> Nahiya ka? Ay, huwag ka na mahiya. Sabihin mo sa akin kung ano.
Wag na nga po, brother, nakakahiya naman. Marami na po kayong naitulong sa amin eh.
Huwag mo nang isipin, Kuya Christian, kung maraming naitulong o kaunti. O inaantok ka na naman. <laughs> Inaantok ka.
<clears throat>
O, bukan muna, huwag ka munang antukin. Nakikipag-usap nga ako sa'yo, aantukin ka. O baka naman tutulugan mo ako. Sige, Kuya Christian, sabihin mo, ano ang gusto mo at saan mo gustong gamitin ang perang ito at saan mo gustong gastusin ang perang ito?
Gusto ko po mapayos yung aming bahay kasi po pang tag-ulan natutuluan po kami lahat.
Ah, gusto mong mapaayos ang inyong bahay.
Opo.
Sigurado ka, Kuya Christian, yun ang gusto mo na maipaayos at maipagawa ang inyong bahay?
Opo. Yun lang po naman yung gusto ko, brother eh. Matagal na po kami nakatira dito. Hindi po po makapaayos yung aming bahay. Kasi po mahirap lang po kami.
Ah, ganun ba, Kuya Christian?
Brother, makinig ka. Meron pa akong gusto paliwanag sa inyo.
Ano yun?
Kasi po yung aming bobong tuluan. Kasi po yung mga damit po namin puro basa.
Ah,
Gusto po namin ng maayos na bahay.
tuluan yung bahay ninyo kapag dumarating ang tag-ulan.
Opo. Naawa nga po ako, brother, sa mga kapatid ko. Pag tag-ulan, doble yung hirap.
Ah, ganun ba, Kuya Christian?
Opo.
Kung bakit gusto mong maipaayos yung bahay ninyo? Ayaw mo ba ang perang ito, bili na lang natin ng bigas, tapos ng grocery ninyo para may pagkain kayo?
Brother, bahay na lang po. Pang pagkain po, madaling maubos. Pambahay po, habang buhay po namin gagamitin.
Galing naman ng Kuya Christian mag-isip. Agree ako dyan sa sinabi mo. Totoo yun, no? At least, pagbahay nga naman, ay pangmatagalan yon.
Brother, yung nakaraan tag-ulan, yung mga uniform ko po nababasa. Pang may bagyo po na lumilipad po yung aming bubong. Brother, ang hirap po talaga matulog pang nababasa. Kaya ako napupuyat.
Oo nga eh. Hanggang ngayon nga, puyat na puyat ka eh. <laughs> Kaya nga hanggang ngayon, Kuya Christian, puyat na puyat ka. Napupuyat ka pala. Kasi lagi kang nababasa. Saan kayo sumisilong pag kayo nababasa?
Doon sa maliit na kubo po.
Ah, doon sa maliit na kubo. Sige Kuya Christian, buti nabanggit mo sa akin. Di itong perang ito, ipapagawa na lang natin ng bahay ninyo, no?
Opo.
Sige Kuya Christian, ipapagawa natin yung bahay ninyo dahil yun ang desisyon mo at yun ang gusto mo. At maganda naman yung suggestion mo, no?
Brother, nakakahiya po. Kasi po marami na po kayong naitulong sa amin. Brother, dahil tinanong mo ako, sinabi ko ang totoo na mapaayos yung aming bahay.
Oo nga, okay lang yun. At least gusto ko marinig sa'yo kung ano yung gusto mo.
Brother, sayang naman yung pera niyan. Kung walang mapupuntahan, maganda na lang sa bahay.
Ah, sa bahay nyo na lang.
Opo.
Ay sige, bibili tayo ng materyales para sa inyong bahay at ipapagawa na agad natin yun, no?
Brother, sasabihin po din yung loob.
Oh, sisimentohin natin yun, lalagyan din natin ng flooring. Bakit mo gusto ipasimento, Kuya Christian, yung loob ng bahay ninyo?
Kasi po maputik.
Ah, maputik.
Maputik po yung loob namin. Brother, gusto mo ba matulog ako sa putik?
Ay, syempre ayaw ko naman. Ayaw ko matulog ka sa putik. O inaantok ka na naman. O gusto ko matulog ka sa maayos na higaan.
Brother, matatapos po ba yung aming bahay?
Kasi po pang hindi na po natapos. Kasi po wala po kami masisilungan. Kasi gigibain yun eh.
Huwag ka mag-alala, Kuya Christian. Tatapusin ng Diyos yung inyong bahay. At hindi naman ako papayag na hindi matatapos yung bahay ninyo nga at gigibain natin yon tapos wala kayong masisilungan. Di ba?
Opo.
Nag-aalala ka ba? Baka hindi matapos?
Opo.
Ay, huwag ka mag-alala. Magtiwala sa Panginoon, no?
Opo.
At tatapusin natin yan. Hindi natin pwedeng iwanan yan na walang bubong. Kasi pagdating ng tag-ulan at wala yan bubong, saan kayo sisilong?
Wala po.
O, ayun nga. Naunawaan ko na yung ibig mong sabihin. O kaya itong pera na ito, Kuya Christian, ipapagawa na natin ang bahay ninyo, no?
Opo. Brother, bago natin yan ibili ng mga materyales, gusto ko po magpasalamat sa mga nagpadala ng tulong, pati po sa Diyos.
O sige, Kuya Christian, mapapanood naman nila ito, no?
Hindi ko, brother, akalain, tuloy-tuloy ang tulong sa akin ng mga mababait na tao.
Oo nga, Kuya Christian, kasi deserve mong tulungan. Mabait ka din naman, no? Marami ang natutuwa sa'yo. Kaya, pakiusap lang, wag mo ako tutulugan pagkausap kita, ha? Ha? <laughs> Ayos ba?
Opo.
Ano pa gusto mo sabihin, Kuya Christian?
Sa mababait ko pong sponsor, hindi ko po kayo kilala, pero po salamat po sa pagmamahal niyo sa akin.
Anong gusto mo, Kuya Christian, itong pera na ito, edi kayo na lang humawak nito para sa bahay ninyo.
Brother, ikaw po ang humawak. Kayo naman po ang nakakaalam ng materyales. Mag-usap na lang po kayo nila, Papa.
Ah, usap na lang kami. Oo nga, sige. Nandiyan ba si Papa mo?
Opo.
Sige, mag-uusap na lang kami. At least, nalaman ko kung ano yung gusto mo kasi ito naman talaga ay para sa'yo, Kuya Christian. Kaya inaalam ko kung ano yung gusto mo. At ito naman ay tulong para sa'yo at kung ano yung pwede naming maitulong. Dahil nabanggit mo bahay, di mas maganda yon. Agree ako dyan. Maganda yung iyong suggestion. Ay sige, Kuya Christian, pupunta ako sa inyong bahay, no? At bibili na agad tayo ng materyales.